Davao City Mayor Inday Sara Duterte nagdadalang tao na, aasahang manganganak siya sa susunod na taon. Pero posibleng magbago pa ang line-up ng partido ni Mayor Rodrigo Duterte na Hugpong sa Tawong Lungsod. Narito ang ating report.
Nagdadalang tao na si Davao City Mayor Inday Sara Duterte nang nagpa-check up siya kamakailan lamang sa Saint Luke's Medical Center sa Global City, Taguig. Ayon sa report na nakalap ng KaJoyfulnessNews Team, nagpa-ultrasound ito at dahil dito, lumabas ang image result na nakuha ng isang T V station sa Davao City. Halos pitong linggo na at dalawang araw na ang dinadala nitong bata. Dagdag pa rito, sinabihan pa ito ng doktor na kailangan muna mag-bed rest ang mayor dahil sa nagiging medyo maselan ang kanyang pagbubuntis. Ayon kay Attorney Mans Carpio, asawa ni Inday Sara Duterte, na excited ang kanilang pamilya, lalong-lalo na dahil ito ang magiging kauna-unahang biological child nila mag-asawa.
Uh, mas maganda kung bed rest muna siya kasi according to the doctor, medyo maselan yung kanyang pregnancy.
Samantalang posibleng baguhin ang line-up ng partidong Hugpong sa Tawong Lungsod para sa nalalapit na twenty thirteen local elections sa Davao City. Pero pinag-iisipan pa ni Mayor Inday Sara kung siya'y tatakbo muli pagka-mayor sa kanyang ikalawang termino o tututukan muna niya ang pagdadalang tao niya at ang kanyang pamilya. Aasahang sa Abril sa susunod na taon ito manganganak.
Uh, halos dia will uh, enjoy the, the tawag na equity of the incumbent. But pasabot kadto mga membro sa partido nga naa na, murag sure hit na sila na makuha. You divide the, your time and prioritize. It should be the, the baby first, family first, before politics. Kay kung imong pamilya medyo gubot, eh, di ka katarong pod og trabaho.
Nagiging Vice Mayor ng Davao City si Inday Sara Duterte nitong two thousand seven sa kanyang unang termino at naging Mayor ng Davao City nitong two thousand ten sa kanyang unang termino. Si Inday Sara Duterte ay anak ni dating Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Para sa KaJoyfulnessNews, Carlo Dolier Fabrico, nagbabalita, Davao.